Magsisimula na ang 5 taong tigil operasyon ng mga istasyon ng PNR sa Metro Manila para bigyan daan ang pagtatayo ng North-South Commuter Railway. Pero ano nang mangyayari sa mga empleyadong apektado ng tigil operasyon? Saksi si Raffy Tima.
Ito na ang mga huling tren na aalis mula dito sa makasaysayang PNR Tutuban Station sa Maynila. Simula bukas hanggang sa susunod na 5 taon, wala munang makikitang ganitong eksena dito. Gagawin ng tigil operasyon para bigyang daan ang konstruksyon ng North-South Commuter Railway na magdudugtong sa Clark Freeport Zone at Metro Manila hanggang sa Calamba sa Laguna.
Humihingi po kami ng paumanhin at humihingi kami ng konting pasensya sa ating riding public.
Bilang pamamaalam, sumakay ang mga empleyado at kanilang mga pamilya sa isang tren na biyaheng Alabang at umikot pabalik ng Tutuban Station. Bukod sa mga pasahero, sila ang lubos na maaapektuhan ng pagsasara, lalo na ang mga nasa operations. Ang mga mawawalan ng trabaho, hinikayat na lumipat sa PNR Bicol.
Pwedeng i-recommend within the DOTR family sa mga iba-ibang ahensya.
Nagpapasalamat ako sa inyong matagal na paglilingkod sa PNR, no? And we look forward to be working with you in the other rail system of the OTR.
Nakakalungkot man po, talagang ganun po. No choice kami. Magre-resign, maghahanap na lang ng opportunity na trabaho.
Ang mga pasaherong araw-araw gumagamit ng PNR, nalulungkot din sa 5 taong pagsasara ng tren.
Malaki po sing tulong tong train sa amin, sir. Yung pamasahe, mura lang. At saka, mas maganda magbiyahe sa train, sir.
Malaking kapitiran talaga dahil 24 lang Alabang to Tutuban. Samantalang ko sa bus eh 50.
Pansamantalang kapalit naman ang inisyal na 25 bus na inaprobang bumiyahe sa ruta ng PNR.
Oras na matapos ang North-South Commuter Railway, kakayanin na raw ng bagong train system na mag-accommodate ng hanggang 800,000 pasahero araw-araw, kumpara sa 30,000 kada araw ngayon. At ang mga lumang tren, riles at mga estasyon tulad nito makikita dito sa Tutuban, mapapalitan na raw ng mga high-tech, mas mabibilis at mas modernong pasilidad na papantay o hihigit pa sa mga modernong train system sa ibang bansa. Para sa GMA Integrated News, ako si Raffy Tima ang inyong Saksi.
Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.